Yun, uh, good afternoon mga K.notskie friend, at mag magluto ay tayo mga K.notskie friend ng macaroni. Uh, magpapapilin tayo sa mga bata. Alright, at uh, pakita ko po mga K.notskie friend, ito yung lulutuin natin. Ayan, at ito pa yung iba. At ito, yung gatas niya, uh, tripulyo. Tando na yung ano, uh, hotdog, uh, niluluto ko na. Yun, salamat po kay salamat po kay Ma'am Ilang Ilang. Yun, sa pag-sponsor sa pagpakain sa mga bata. Yan, alright. At abang-abang niyo, pakita ko mamaya. Yan, yan, yan guys, yung luluto natin, oh, mga K.notskie friend. At yan sa body sniper. Ayan. At nakalive tayo dyan mga K.notskie friend. Iyon, malapit ng kumulo. Ah, kuluin muna natin. Ah, yan guys, nilagay natin yung macaroni. At kumulo na yan. Gwapo pa rin. Yan guys, at linagay natin yung gatas mga K.notskie friend. Ayan, oh. Yun, limang pirasong gatas, oh, yung malalaki. Ayan. Para ganahan yung mga bata kumain. Alright.
Dali at kumura ka mo.
Oh, yung bango. Mm.
Pad.
Mm.
Ay, kuha na, talibre. Papiding ni, papiding ni. Yo, dali na, Mads. May laga na lang. Dali na, ba? Dali na ba ni? Pero nga, sarap duwa tulo apat lima. Oh.
Ala ka mulaga na nindo.
Ala, laga na, dali. Dali na. Oh! Dali.
Papadala ka, kapatid ka, napadapla ka. Hindi ka lang magbuhat pag napadapla.
Ya, dali na.
Wala mo ilaga, wala mo boy.
Maluloy ang mga aking hindi, no.
Eh.
Naalis mo ito mo.
Ah.
Hindi na mas wonderful. Dali na! Dali na gali! Uya na! Ay, Diyos ko! Dali! Magparasubog-subog! Bayo kang makaroni. Dali na! Dalaga na!
Eh, wala ko mapadapla man.
Oh, yeah. Dali! Oh! Wala, wala. Dali na! Dali dyan. Oh. Ate, oh.
Iatas mo kaya doon.
Oh, ba!
Buddy, atras mo ron.
Pili, pili, pili!
Ah.
Atras mo.
Oh!
Ah.
Sira. Oh, ay. Dala! Pili! Oh, ta atar sa, atar sa.
Boy. Ayan kami di.
Atar, ay, yan. Oh, makaroni, pili, so.
Ako.
Abo nindo. Oh, yan na. Oh, abo nindo, ay. Maya, oh, dala, oh, dali.
Para tumutuksok, pag tama ka mo boy, tagilid sa daga.
Ya.
Pare antik.
Magdala na tanan.
Pare antik.
Pili, pili.
Oh.
Dali na.
Grasya na, buwan pa.
Oh, dali na.
Alay, kuha pa mabalik.
Oh.
<laughs> Dali na.
Saray sa saray sa na parangan.
Dali na.
Ang laganan mo tabiton.
Na. Oh.
Baka mapasok ka, mainitan pati ni.
Na.
Kami, ano na ka mo?
Oh.
Yun na ulam pero marami pumupunta sa'yo.
Dali. Oh, dali, dali. Oh, yan. Hindi, mga ano mo. Oh, dali, sabi. Dali na kami. Ay, para sa bangsopo.
Yan.
Mainit, mainit, mainit.
<clears throat> Mainit yan. Dali na. Dali para sa bangsopo.
Ah, ako ni, samo ni.
Ba't ka na? Dala ka na.
Vlog.
Ano?
Yan, shout out.
Oh, yan na. Dali. Ay, pambihira. Dali na. Ayan. Oh, dyan na si Kuya. Okay, Akol. Oh, dali. Oh, yan oh. Oh, yan.
Salamat po.
Eh, Sige, thank you. Madya na, tapiri, macaroni.
Si Kuya, <laughs> Barker si Barker.
Oh, nandiyan na. Oh, macaroni.
Oh.
Anong pangalan?
Sniper Dudes.
Sniper Dudes. Oh, Sniper Dudes. Macaroni.
What Sniper Dudes lang?
Ah?
K.notskie.
Sniper Dudes sa K.notskie.
Oh, sinos kita mo sa ito. Wala, sponsor.
<laughs>
Yan.
At saka, ka mo.
Sponsor ni Ma'am Wailang Wailang. Ay, Ma'am Ma'am Ilang Ilang.
Ilang-ilang. Ilang-ilang.
Oh, mangilang-ilang. Oh, mangilang-ilang. Wait, Garibi.
Oh, siya. Uh,
Ya, subscribe.
Okay na.
Pwede ka mo.
subscribe.
Oh!
Ikaw kuya, pag mo na.
Ika, laganan mo.
Da.
Ay mo?
Lagi <laughs> Reyes kita.
Sige.
Uy, tamang merindalan na eh.
Ah, ba talaga yung merindalan. Dikito mati ang bangot.
Uy, ang bangot na na.
Ah. Kabaliktaran nga ni.
May may ano, ma, ma.
Oh, mga aki, kunyari ka mo mga aki.
Naulan, naulan.
Maski nagyan kang aki, pwede. Andiyan na ka mo. Uy, mga mayamanan si Bibi ay, naka-gold ang kutsara, sana all.
Nasaan? Wow, ayun o, naka-golden kutsara.
<laughs> Sana all, naka-gold yung kutsara ay. Diyan na ka mo. Ano mga aki dyan? Diyan na, boy.
Naulan pero marami.
Oh, dali, diyan. Oh. Para ka mong laganan ng dubi. Oh. Tapos naglibot ako ng tinda kong ibos, may bayad na yan. Yan na kamo. Papiling mini, alright. <laughs> Uy, mainit bi, mainit bi.
Mainit kasi, may ano, may.
Oh. Oh, yan na. Oh. Pamaula, boy.
Naulan, naulan. Kawal mga bata.
Okay.
Naulan ikaw talaga. Wala na ano.
Oh, hindi ka, boy. Pera ka mo, bi. Ah. Pera ka mo kani. Ang pulo.
Yung bata naulan.
Iya, kuman si Buboy ay, naguran man pati. Hindi kami panduan, boy. Baka maulan, duwa na lang kami.
Yun na.
Ah, kamong duwa. Hmm.
Yan na, kunay. Ituloy mo na, naulan, naulan.
Oh, maulan, boy. Mainit yan.
Sabi na nila, kung
Duman kita, diyan pa kita. Wala pa dyan, oh. Ah, hindi ko na rin do.
Buto po.
Ah.
naulan,
Oh. Ah, na tuman. Ako na tuman. Oh. Ay mo, boy. Ay, bi.
Tumabol pa to.
Oo.
La!
Okay.
Wala ka na laganan!
Wala muna sabaw, wala muna, puro muna laman.
Hmm. May sabaw man yan. May baka mulaan mainit.
Mainit pa, mainit.
Ay mo, bibi.
Laman lang muna, laman.
Maray nita, may kaputan. Hmm, baka maula. Aray, bi, supot mo, bi.
Mainit. Wala ito sa
Wow talaga yan. Wow, masiramon talaga yan. Hmm.
Okay.
Sarap yan, sarap. Okay mo lang.
Gusto mo yan?
Kulang kayo sa sabaw mo. Importante, luto, luto. Okay.
Okay na.
Okay. Tara, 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 tara. Ako talaga na, nay. Tara, nata.
Solved na solved.
Ano-ano lang, kasi...
Yan na ba mapan oh.
Okay. Yan na kamo. Laganan. Hmm.
Kabila lang to, di ba, buddy? Kabila lang.
Oo.
Pero ang dami pala dito ano.
Oo. Ano diri? Oh, boy. Ano na, eh, sa otro kanina, eh, ibos na naman, may bayad na. Binutong. Okay. Puno na si mga aki mo. Tururok. Mainit pa talaga. Tara. Sabi kayan, sabi kayan, si Aki, sinagyan kang Aki, sinagyan mo kang Aki, kere ba?
Nakakalasa.
Ano yan, makaroni?
Yes.
Kitang na
Kainit pati oh.
Bagong luto yan.
Init-init pa oh.
Uh,
Hindi, plato mo na!
Hindi mo lang malamanong pati yan.
siyempre, kita pa magluto.
Hindi, makuha ka nila ganan mo!
Hanggang,
Walang sabaw. Puro laman.
ay.
Nahubas. Dali na!
Kadi, kadi ito sa kaldero.
Merindalan yan!
Kadi ito sa kaldero, mi.
Nata, kadako pati laman oh.
Hmm.
Sino ka may panahon yan?
Siyempre lang K.notskie.
Yan, tapos ang sponsor si Ma'am Ilang-Ilang.
K.notskie po ini, tabi.
Uh,
Sinotske. Kinotski friend!
tapos si Stepper Dudes. Yan.
Uy, magad ka man?
Naka-vlog pala na.
Ito yan.
Anak, hindi nga po niya, naka-vlog pa pala ninyo.
Mga magagayon man kamo.
Banatan ma, mangkok!
Oh, yan naman.
Yun, natay.
De, de kamo
Nasa baba naman, nasa baba.
Macaroni!
magdala, sinabihan ta kang magayon. Oh, dapat magsabi ay mag oh, si Tis pati sa ditsa ito pa pasiksi ay.
Nay,
Papasiksi. Hmm.
diyan ako ito sa baba.
Oh. Kamo, kamo, laganan nindo dyan, mga aki. Pwede man. Laganan.
Hoy, macaroni, may libre!
Ay, makaroni!
Ali kay Congressman K.notskie friend!
<laughs> Oh.
Macaroni! Ali kay K.notskie,
Oh.
Ay, sa inyo na pala ito, eh, no?
Congressman K.notskie!
Papasok na ba?
Putol!
Buddy, papasok na pala ito sa inyo, no?
Ah. Ano?
Papasok na sa inyo.
Oo.
Sabi ko.
Dahil, si Kaputan!
Laganan nindo, laganan. Para malaganan nindo.
Mama na!
Nagputol eh, pa maputol naman
Saipon Ano?
Halik kay Congressman K.notskie.
<laughs> Yan na.
Si Saipon Chin.
Ah. Yan na kamo. Alay kay kay Congressman K.notskie. Ah. Dahil nag-ano lang, nagpipicture man lang.
Nasa si Ila? Si Ila? Ah, sila Ila.
Nagpipicture. Ah. Tama mo pa. Yan na kamo.
Ayun, duwa. Kaya nga.
Ano ha?
Saipon. Pasta pasta.
Kanori. Makanori.
Makanori.
January.
Mainit, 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 ma makaroni.
Dito pasta pasta di.
Hmm, sisa yung saro sa'yo mo, bi? Wala na kanan mo, bi. Ah, kuha na na siya. Iyon na, ito si mama mo. Ah. Yan na. Ah.
Hindi ka na sa bulsa mo.
Iyo.
Sa, sa loob nyo lang ba?
Iyo.
Taram.
Oh.
Yan na.
Tara, ba.
Yan pa, yan pa. Tara, bilis.
Oh. Ano yan, boy? Macaroni salad.
Huwag dyan, may sabaw.
Hmm.
Kulang na ng sabaw, naubusan ng sabaw.
Matuyo na.
Bilisan nyo, baka maubos ang sabaw. Puro laman na lang.
Marako, ma macaroni salad. Marakoni.
Marakon. May dalawa pa, may dalawa. May
Oh, Roy.
Ayan o.
Dito.
Kunti na lang guys, kunti.
Yun na lang. Hindi, mga bata. Mga bata. Matanda.
May ngipin o wala.
May ngipin o wala, pustiso man, pwede.
Yan, pwede yan.
Hmm, ay, may duwa pang kunay. Duwa pang karne ay. Hmm, surang.
Ano sa mga mga
Sabi niya, mga sa kuya, oh. Oh. Oh, ta dahil na takon maula, taon na na sa iya.
Kailangan ba yan?
Ah.
Linaw.
Hmm.
Hmm, sige na.
Sige na. Kahit hindi sabi ng mama, sige na.
Hmm. Kahit di sabi ng mama, kahit sabi mo, okay lang. Cute, cute. Ah. Oh, dyan na, boy!
Tara na, tara na, boy. Balay. Alis na, boy.
Maaw!
Saka huwag na hiya.
Ah. Wag mahiya, mag
Ikaw hiya, gutom ka.
Sige na po, kuha na. Lalagyan, lalagyan.
Sila paglag doon, may isang kakaro. Ha? Mag-araw dito si Ate.
Boy. Kami ang boy.
Yeah. Guys, coaching.
Oh. Mga kulang nga si ano ni, sa si Caldero, karumbag ni.
Salamat. Dalawa, dalawa. Ay, sunod.
Ang susunod, salamat sa sa imong impormasyon. Macaroni salad yan, Bill. Sabaw, macaroni salad. Macaroni salad yan, Bill. Sabaw, macaroni salad. Ano?
Opo, opo.
King. Mag-diet ka. Jirik. Videographer. Ini, ano na Jirik. Alalay.
Si Umbay Matiyo.
Tayo. Ah. Sige lang. Hindi ko man ito maubos. Sisigiin ko to. Hindi ko maubos to. Ah, ay.
Na good morning mga friends. So andito naman tayo sa trabaho. Yun, maraming salamat po pala sa na pumunta sa akin kahapon sa live at yung nagpakulay kay Ma'am uh, Ilang-Ilang at kay Tatay Alex. Ayun. Yun lang po. Uh, maraming salamat ulit. Alright.